Bakit nagpadala ang Diyos ng propeta? Para ituro sa mga tao kung paano sambahin yung Diyos. So ibig sabihin, pagdating sa pagsamba, bawal yan. Huwag ka munang gagawa ng pagsamba, maliban lamang na magkaroon ka ng matibay na katibayan na yan nga ay inutos ng Diyos at ginawa ng mga propeta. Kung wala naman, ay hindi natin dapat gawin yan. Kasi pagdating sa pananampalataya, bawal tayo mag-imbento, bawal tayo magdagdag, bawal tayo magbawas. Yung pananampalataya na dalisay na nagmula sa Diyos, tapos na. Naiparating na ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Ano na lang gagawin natin? Susundin na lang natin. Nang walang pagdaragdag at walang pagbabawas. Kaya nga kung tatanungin natin, yung dati kasi mga Kristiyano tayo, napakarami nating pagsamba na ginagawa na wala namang katibayan. Pangalawa, hindi ginawa ng mga propeta. Halimbawa, sign of the cross. Meron ba tayong katibayan sa Biblia na pinanghawakan natin, kasi batayang aklat natin yan eh, na pinag inuutos sa atin na mag-sign of the cross? Kasi ito yung ano natin eh, pagsamba natin, di ba? Pangalawa, ginawa ba ng propeta yan? Even Jesus Christ, ginawa niya ba yan? Sign of the cross? Hindi eh. Bakit natin gagawin? Ano pa? Rosaryo. Wala sa Biblia. Napakaraming pagsamba na wala sa Biblia, pero ginagawa natin. Pagdating sa Islam, bawal po yan, mga kababayan. Pagdating sa pagsamba, dyan kami mahigpit. Kung ano lang yung inutos ng Diyos at ginawa ng mga propeta, hanggang doon lang kami. Kaya nga, nagdarasal tayo, nagpapatira pa eh. Eh kasi yan yung inutos ng Diyos at yan yung ginawa ng mga propeta. May mga boses din yung ibang kapatid natin, gusto rin nilang kumanta, gusto rin nilang kumaway-kaway, pero hindi yan ang ginawa ng mga propeta, hindi natin gagawin yun. Ano pa? Naglalamay. Pinaglalamayin natin yung patay. Saan niya nakalagay na paglamayin mo yung patay? Nakuha natin? Ilang ilang araw yun? Ha? Isang linggo. Limang araw.
Depende, depende, depende kung gaano kalakas ang sugal.
Yes! Subhanallah. Bakit hindi siya nililibing? Kasi nga bro, kumikita pa yung mga kamag-anak dun sa taong namatay.
Tsaka hindi pwede huhulihin ng pulis dahil patay.
Oo, legal yun eh. Ano pa? Embalsamo.
Negosyo.
Sinong propeta bro? Inembalsamo nung namatay. Pero sa Islam, subhanallah, napakadalisay ng pamamaraan ng Islam pagdating sa paglilibing. Kaya nga marami nagmumuslim na mga babae sa Islam, yung mayakap sa Islam. Bakit? Kasi nga sa Islam, ito lang yung mangangalaga sa isang babae kung paano niya pinangangalagaan yung katawan niya, pinangangalagaan niya ng Islam kapag namatay siya. Bakit? Kasi pag namatay yung babae na siya ay Muslima, pananampalataya niya Islam, hugasan siya ng asawa niya. Ang maghuhugas sa kanya, mag-prepare sa kanya ay yung mga kababaihan. Unlike dun sa non-Muslim, kung babae ka, nakakatakot eh. Sa bagay, lalaki, babae, pero nakakatakot. Bakit? Kasi may merong mga babae na pagka nilagay sa morgue, mainit pa, ginagalaw pa bro ng mga Embalsamador.
Mainit pa.
Totoo yan, nababalita yan, bro. At ano pa ang gagawin? Lalagariin bakal yung ulo mo, kukunin yung utak, tapos wawakwakin yung dibdib, kukunin yung laman loob. Biro mo, nilikha ka ng Diyos ng buo, tapos babalik ka sa Kanya ng ganun. Kulang-kulang. Ngayon, tanong natin sa kanila, sinong propeta ang gumawa ng ganyan? Pangalawa, inutos ba ng Diyos yan na ganyan ang gawin natin? Pagdating sa pagsamba sa Islam, bakit bawal ganito, bakit ganito ganyan, bakit ano, kasi nga mahigpit tayo dahil yung Islam kay Allah to eh, hindi to sa atin. So tapos na yung pananampalataya, yung tamang religion. Ang sa atin na lang ay mag-aaral tayo, magbabasa, tapos i-apply natin sa sarili natin.